I salute you, miss. Sobrang tama kayo sa mga sinasabi niyo po. Isa po ako sa makikinig sa inyo and I believe you po. Thank you, madam. Alam niyo po, let's start with the two of us. Siguro tayong dalawa muna ngayon. Tatlo, apat, lima, hanggat na parami ng parami tayo na sumusulong ng kagandahan dito sa Taiwan. So, ano ba tong mga dapat nating i-push? Una sa lahat, yung pinakaayaw ko po na makita dito sa Taiwan ay yung mga sumasayaw sa bar or club. Okay, ilagay na natin na yung mga kababayan natin talaga stress na stress sa trabaho. Pagod na pagod, depressed, masakit yung katawan, o di kaya malungkot, masakit yung puso, o di kaya kaka-break up lang. Kahit na lahat ng rason para pumunta ng club or bar, andun na, okay tayo dun. Pero yung ipakita mo kung gaano ka hindi kagandahan yung ginagawa nyo sa loob, ibang usapan yun. Siyempre, sabihin na natin, ay madam, ang mahal kaya ng entrance ng club or ang laki kaya ng gastos ko sa bar, tapos wala-wala lang, ganun lang, gastusan lang, walang souvenir. Okay naman may souvenir. Pero pwede mo namang i-friends only. Bakit naka-public? Yan ang tanong. So, kapag naka-public ang mga ganoong mga malalaswang pagsasayaw or pinapakita nyo kung ano, gaano kayo kapasaway sa loob ng club or bar dito, bakit? Para sa ano yun? Bakit naka-public? Kasi gusto nyo ng reaction. Gusto nyo mag-trending. Gusto nyo makita ng maraming tao na ganyan ang ginagawa nyo dito. Doon pa lang, na-forfeit na ang purpose nyo na ilabas yung sama ng loob nyo kasi wala eh. Kung maglabas ka ng sama ng loob, maghanap ka ng kausap. Ba't ka ganyan sumasayaw-sayaw sa loob ng club? Parang hindi naman yata kausap ang hinahanap mo. Sana nga, yung mga bar at club na pinopost po ninyo ay legal dito sa Taiwan. At sana nga, yung mga nagpo-post na nasa club at bar ay hindi artista, aka TNT or tago ng tago, illegal alien, illegal na tao or Filipino or trabahante dito sa Taiwan. Kasi alam nyo po, kahapon lang meron ako natanggap na notice na kapag malaman na merong empleyado na illegal dito, magmumulta hindi lang ang employer, pati na yung tao. So talagang pahigpit na ng pahigpit, ha, ang government ng Taiwan para hulihin yung mga artista or TNT na yan na malamang nagpapalabas ng sama ng loob sa maraming madidilim na lugar dyan.
Ang balita pa ng mga tao dito, kapag halimbawa na lamang artista ka at ire-report ka, maaari silang makakuha ng reward. So, 'di ba nakakatakot 'yun? I mean, legal ka man or illegal, kung ano ang ginagawa mo sa loob ng club, kung malaswa na yung pagsasasayaw-sayaw nyo, i-friends only nyo na lang, 'di ba? Kung souvenir yan. Pero kung ipapublic nyo yan, ay hindi. Pabibo na yan. At hindi sang-ayon ang marami dyan, isa na ako from Hello Philtai. Kaya, kabayan, chika totohanan lang.